Paano gumawa ng yema? Simple lang.
Okay. Ano, I respect that.
Siyempre, hindi na mawawala sa atin yung condensed milk. Isa lang. Matuto kang makontento sa isa lang. Pero syempre, dahil gusto mo ng pang-party size, bibili ka ng madami.
Naku naman, ang dami ko nang na-try.
Angel Condensada, para kahit man lang sa gatas, ako yung piliin mo.
O M G! I love you! Putang ina mo!
Tapos, ilagay mo na siya sa mainit na kawali. Kasing init ng dugo ko sa'yo nang nakita ko yung picture nyo na bago mo.
Okay, madali naman akong kausap.
Halu-haluin mo lang hanggang yung malapot na yema unti-unti nang namumuo. Parang galit ko sa'yo.
Talaga?
Oo, sobra.
Hindi ko nafe-feel yun.
Kung gusto mo ng mani, na alam ko naman na gustong-gusto mo talaga, pwede mo na naman din lagyan. Damihan mo, magsawa ka, ina mo.
Puki ng ina mo.
Tapos, i-shape mo ng pa-triangle. Parang love story natin. Ako, ikaw, tapos siya. Ang saya, di ba?
Yeah, naman. Hello.
Tapos, balutin mo na ulit. Tapos, iwanan mo na ulit. Tutal, doon ka pa rin naman magaling, di ba?
I don't like boys na.
Oh!
Pero kung ayaw mo nang iwanan, tapos patay gutom ka, gusto mo pa rin kainin, okay lang naman, kainin mo na. Mag-share pa kayo ng bago mo. Huwag ka mag-alala, wala akong nilagay na lason dyan. Kabiteran ko ang papatay sa'yo.
Gawin mo! Hindi kita uurungan!